Hello mga sir, welcome back po sa aming channel. Uy! Mamana tayo ngayon, madaling araw, kasama natin yung ating pamangkin at si Kuya. Ayan, nandito kami ngayon mga sir sa spot na palagi namin pinamamanaan. Ayan, hello daw mga fans. At wala nang pa-intro-intro pa at masisid agad yan syempre para makarami ka agad. At tayo syempre ay laging nahuhuli kasi marami pang ina-prepare bago sumisid. Kaya eto na, nakasisid na tayo dito. Ayan mga sir, ang una nating mapapana dito mga sir, alam nyo kung ano yan? Isang isdang uh, naghihintay sa atin na mamingming. Ayun! Napakagandang buena mano mga sir nito. Isang manitis agad yung ating napana. Ayan, at medyo malaki-laki na rin ito para sa atin.
Mmm, yummy.
At solve na agad ito mga sir sa pinakang buena mano nating huli. Ayan, isang manitis. Ito ang next nating apanain mga sir. Isang tingin pero parang magpapahabol pa sa atin. Nako! Yung buti na lang matalim yung pana natin. Kaya kahit na paganyan yung pwesto niyan, atamain pa rin natin yan at hindi yan makakawala sa atin. Yan yung ating panang ginamit ngayon. Made from Marinduque. Shoutout pala sa S G Maker natin na si Prince Anton. Ayan, ito yung ating next na apanain. Nakikita nyo ba mga sir? Medyo hindi nyo makita pa siguro kung hindi ko pinana. Isang danggit na talaga namang nakadikit pa sa bato. Ayan, ayos mga sir. Medyo daplis lang ng konti yung ating patama pero at least tinamaan pa rin natin. Ito isang ilak na mailap. Kaya pinana kagad natin ito at hindi natin nakunan ng video yung paghabol natin sa kanya kasi napakailap talaga mga sir. Baka sakaling hindi natin mahuli ito kaya agad nating pinana at maigi naman ay meron din tayong footage dito. Malapad na ilak. Ngayon pala mga sir na madaling araw ay hibas o low tide dito sa pinamamanaan natin. Ito yung ibabaw ng Mga corals na pinamamanaan natin palagi dito, madalas na pumapasyal o nagpapakita yung mga ganitong ilak o danoy.
Mmm, yummy.
Ayan, malapad yan mga sir. At ito isang turutot ang nagpahuli sa atin. Ayan, doon natin pinatamaan sa kanyang ulo para hindi na magalusan yung kanyang katawan. Ayan, ayos mga sir. Pang-ulam natin yung mga ganyan. Ito pa mga sir, isang samaral. Meron itong kasama pero mailap talaga. Kaya ito yung hinabol natin, isang samaral na good size na rin.
Mmm, yummy.
Ayan, ayos mga sir. Oh. Solve na yan sa ating pang-ulam. Isang samaral. Sana ay makarami pa tayo at meron din tayong maibenta. Ayan. Ito pa, isang panos na nagpahabol pa. Yun, buti na lamang.
Mmm, yummy.
At nabangga-bangga pa siya dun sa mga bato kaya pinana kaagad natin. Yan, Happy New Year pala po sa ating lahat. At isang araw na lang ay Happy New Year na. Ayan, napakagandang huli natin na ito. Pangalawang pana pala natin dito kasi nakawala yung una, hindi natin napuruhan kaya. Ayan, napana din natin sa pangalawang beses.
Mmm, yummy.
Ayun no. Ayos mga sir, napakatamis niyan. Ito pa, isang surahan ang ating nakita dito at malapit na siyang sumuot dun sa butas niya kaya pinana kaagad natin. Ayan, malapad-lapad na rin yan. Ayos mga sir, talagang tiyagaan tayong makakita ng mga isda ngayon kasi maliwanag ang buwan. Magdamagan na kasi yung buwan ngayon mga sir, kaya bihira yung namamasyal na mga isda. Ayan, pero ayos na yan mga ganyan. At least meron tayong nahuhuli. At kahit na malamig ang panahon, malamig ang tubig. Ayan, kailangan nating mamana para meron tayong mai upload. Ito pa, isang palasingsingan pala. Ayan. Naka, pangalawang pana na natin yan kasi nakawala yan sa atin. Napakailap na isda. Isisilid na lang natin sa ating lagayan ay nakawala pa. Ayan, ito pa. Isang surahan o palasingsingan. Pero ganyan yung mga pwestuhan nila pero hindi natin yan nahulihin at hindi pa siya good size. Ayan, isang surahan. Mga ganyan yung mga pwestuhan nila. Pero meron tayo dito nakitang isang danggit. Ay, hindi pala yun. At meron tayong mas masarap na nakita. Ayan, no.
Isang kanuping. Bali, apat na piraso sana yung huli natin ngayon mga sir na sa isang sisid. Pero ito yung inuna natin kasi ito yung mas masarap. Pero hindi natin naahulihin yung mga nauna natin nakita kasi maliit pa. Ito, danggit na lang yung ating binalikan kasi ganyan na talaga yung size niyan. Talagang maliit lang. Ayos mga sir, nakakarami na tayo. At sana'y makarami pa tayo ng mapapana. Ito, isang diamond trevally pero hindi natin yan ahulihin. Kawawa naman. Uh, pwede pa natin mahuli yan sa susunod kapag malaki na. At ito talaga, sumuksok pa maigi dun sa ilalim pero nakita natin syempre at pinana natin. Ayan, isang sweet lips o alatan. Ayan, masarap ito pang sugba, pang ihaw mga sir. Yan, ganyang klase ng isda. Ayos mga sir. Dire-diretso pa rin ang ating pamamana at nakakarami na rin tayo ng ating huli. Ayan, bale, itong next nating apanahin ay isang pakuy. Ayan o, trigger fish. Ganyan talaga silang matulog o magtago. Ayan o, napakaganda ng coral dito. Ayan o. Ayos mga sir. Pang-ulam natin yan. Ayan. Napakalalang mga lionfish. Subukan yung magpatinik sa lionfish talaga na mga mapauwi kayo sa sakit. Ayan, ito na yung ating nahuli. Isang triggerfish. At dito na pana agad natin itong panus na napakailap. Ayan mga sir, kahit blinkeran natin ngayon, talagang napakaiilap ng mga panos. At ito pa isang nakasuksok na naman sa ilalim na kanuping. Ayan, kaya pinana agad natin at syempre nahuli natin yan. Ayan mga sir, talagang labo, talagang gusto niya kumawala pero hindi na siya makawala kasi merong sima yung ating pana. Yan yung kahalagahan ng mga sima mga sir. Hindi pwedeng walang sima kapag mamamana ka sa dagat kasi napakalakas ng mga isda kapag yan ay pumalag. Ito, isang labahita o itiman. Ayan, ayos mga sir. Kahit na medyo maliwanag pa ang buwan, at least meron nagtatago sa mga ilalim ng batuhan. Kaya makakaulam na sigurado tayo at makakabenta pa. Ito pa, isang manitis. Yun! Ayos mga sir.
Medyo malaki-laki na rin ito. Isang manitis na nagpahuli sa atin. Yan pala yung last nating napana. At kami ay nagtaan din ng lambat bago kami sumisid. Kaya bago kami umahon ay uh, pandawin muna namin yan. Ayan, kasama ko pala nga dyan sina Kuya. Shoutout pala kay Larsky Hortelano. Maraming salamat sa inyong panonood. Kay Christine Abeharang, Spearfishing taga Palawan. Kay Ka-Fishing, salamat bro sa inyong panonood. Shoutout din kay George Cerezo. Maraming salamat sa panonood. Kay Idol Aljon Jimenez. Maraming salamat. Kay Kasima Vlog, shoutout sa iyo Idol. Shoutout din tayo kay Sir Hanford. Maraming salamat bro sa inyong panonood sa amin. Kay Dennis De La Cruz ng Naic Cavite. At syempre, yung ating huli ito na. Salamat po sa inyong panonood sa aming channel.